Kita kayong puting ngipin, ako na yon. Kaya kung ako naman ipiyabot light, alalo mag-brown out, may ka umakit kumaputi ang ngipon, ito tao. Ang pikakantsawan kami ta pang-anim na araw na po namin ito. At ang sabi ko nga sa kanila kanina, ang itim ko na. Eh katabi ko yung anak ko, ang sabi nung anak ko, dati naman. Kaya wala pong pinagbago, kay mabilad sa araw, kay hindi. Dati na akong maitim. Basta ang importante, malinis naman po ang puso. Ano po? Yan po. Nung isang araw po kami doon sa Santa Rita, nag-uumpisa ho kami mag-house to house, meron kaming kinukumustang medyo may edad na na supporter namin. Ang sabi niya sa amin, biro lang naman, kaya lang maganda hong i-discuss dito para ma mapag-usapan ho natin mabuti. Ang sabi ho nung matanda, eleksyon na naman, iti kamoy naman, sabay apir. Tanda mo yon, nag, nagbibiro lang po yung matanda sa amin. Kaya lamang po, gusto ko lang ipaintindi sa lahat, may punto po siyang gustong sabihin sa atin. Alam niyo po, dumadating na naman ang eleksyon kung saan ang mga kandidato pupunta na naman po sa inyo, hihingi na naman ang inyong boto, at sasabihin po sa inyo, iboto muli para manalo uli. Alam niyo po, bakit ba ganito tuwing tatlong taon? Itinakda ho sa ating saligang batas, ang eleksyon po every three years. Every three years. Itong taon pong ito, ang iboboto po natin, labing dalawang senador, congressman, governor, vice governor, pitong board member, mayor, vice mayor, walong konsihal, at kasama na rin po dyan ang party list. So hindi rin po tayo magboboto ng presidente at vice president ngayon. Sa twenty sixteen po ang president at vice president. Nakatakda rin po sa saligang batas na ang eleksyon po ay tuwing ika-dalawang Lunes ng Mayo. Nagkataon po ang ikalawang Lunes po ng Mayo ngayon, May thirteen. So May thirteen, twenty thirteen, yan po ang eleksyon this year. Kung gagamit po ako ng salita at ikukumpara ko to sa eleksyon, gagamitin ko po ang salitang tiwala. Alam niyo po, ang eleksyon po is not just an exercise of your voting rights. Hindi po ito yung isang paggamit ng karapatan niyong mamili. Ito rin po yung panahon na ang mga taong bayan isasalin po ang tiwala sa kanilang mga iboboto sa araw ng eleksyon. Ito po yung araw na ang inyong pong tiwala ibibigay niyo sa amin. Iboboto niyo kami ng isang araw at tatlong taon po kami maglilingkod sa inyo.
Alam niyo po, ang salita pong tiwala, isa ito sa mga most abused words at saka taken for granted words. Bakit to? Akala natin, ang salitang tiwala, baliwala lang sa atin. Pero kung pag-aaralan ho natin mabuti, ito ang salitang tiwala, araw-araw ho natin ibinibigay. Araw-araw ho natin isinasalin sa ibang tao. Ano ba ang magandang ehemplo dito sa paggamit ng salitang tiwala? Sino ho ba ang nagtatricycle papunta sa bayan para mamalengke? Taas ang kamay. Siguro naman po lahat kayo nasubukan nyo nang sumakay sa tricycle. Ano po? O, ang gagawin nyo po, papara kayo ng tricycle. Sasabihin nyo dun sa driver, pagkakilala nyo, sasabihin nyo kung saan kayo pupunta. Sasabihin nyo, punta akong palengke. Sasakay ka na sa tricycle at ihahatid ka na sa palengke. Hindi nyo na po tatanungin kung may lisensya yung driver. Hindi nyo na rin tatanungin kung rehistrado yung motor. Basta nakita nyo, yung driver, pamilyar sa inyo, sasakay na po kayo, ihahatid na kayo sa bayan. So yung inyo pong tiwala na aabot kayo ng maayos at ligtas sa inyong patutunguhan, isinalin nyo na doon sa driver ng tricycle. Sino na ho, ho ang madalas mag-almusal ng pandesal dito sa inyo? Pandesal. Siguro naman po lahat tayo at one moment in our lives, nag-almusal na po tayo ng pandesal. Pag bibili po tayo ng pandesal, tatawagin nyo yung mga naka, naka-bike na bata. Ako po tuwang-tuwa, nakikita ko yung mga bata na nagtitinda ng ganon. Paparahin natin yung bata, pabili nga ng twenty. Bibigyan natin ng twenty, bibigyan tayo ng katumbas na halaga ng twenty na tinapay. Tinatanong niyo ba kung sino ang nagluto? Tinatanong niyo ba kung sino ang nagmasa? Tinatanong niyo ba kung may suot o wala yung nagmasa? Basta kayo, nagbayad kayo ng twenty, iniiwi niyo yung tinapay sa hapagkainan, sama-sama ho kayong kumain, kay may palaman o wala. Ito rin ho yung isang ehemplo na yung atin hong tiwala, isinasalin ho natin doon sa nagtinda ng pandesal. Hindi na natin tinanong kung safe ba ito o hindi. Basta tayo, pamilyar yung batang nagtinda, isinalin na natin ang ating tiwala, kinain ho natin yung pandesal. Ito lamang po ay dalawa sa mga ehemplo na kung saan ang tiwala po ninyo, isinasalin nyo sa ibang tao. Ito rin po ang isang napakagandang ehemplo kung bakit parang napakadaling ibigay ng salitang tiwala. Pero kung ito pong tiwala, ilalagay po natin sa araw ng eleksyon, sana po hindi naman ganon kadali. Sana po meron naman tayong mga standards. Sana naman po meron din tayong titingnan sa atin hong mga iboboto sa araw ng eleksyon.
Isipin niyo na lang po ang inyong sarili, ilagay niyo ang inyong sarili sa isang dalagang nililigawan. Kami ho ang nanliligaw sa inyong lahat. Lahat ho kami, gusto ho namin makuha ang inyong matamis na oo. Dapat, meron naman kayong batayan. Hindi ba kung kinumusta lang namin kayo, ay bubuta na po kaagad kayo. Sabi nga ni Konsehal June Asuncion kanina, may mga kinukumusta ho kami, ang sabi sa amin, batikan daw, ganador daw. Ibig sabihin, nasukat na po nila ang aming kakayahan. Napatunayan na din nila na yung aming hong hininging tiwala sa inyo ay nagampanan namin maski papano. Pero anong klaseng tiwala ho ba ang dapat niyong ibigay at hanapin sa mga kandidato? Dadaanin ko po ito sa isang kwento. Naaalala ko yung kwento ng isang bata. Kakatuwaan niyang umakyat sa puno ng mangga. Hindi niya namalayan, medyo may kataasan na yung kanyang naakyat. At nung napagod po siya, napagod siya, sinubok niyang bumaba. Hanggang dumapo siya sa isang sanga at hindi niya na kayang bumaba sapagkat pagod na pagod na siya. Ang mga kapitbahay tumawag ho ng bumbero. Nilagyan ng hagdan para karugtong bababa yung bata. Yung bata po hindi bumaba. Dumating naman ang isang kapitbahay, nagsabit ng tali at pinabababa yung bata, yung bata gagamitin ng tali. Hindi po bumaba yung bata. Hanggang sa oras na dumating yung kanyang ama. At ang sabi niya doon sa kanyang anak, "Anak, talon, sasaluhin kita." At yung bata, sabi nga ng ama, tumalon, sinalo nga ng kanyang ama. Yan po yung tiwala na dapat niyong maging batayan ito pong darating na eleksyon. Ito yung tiwala na sigurado pag tumalon kayo sa amin, sigurado sasaluhin namin kayo sa grupo. Walang kondisyon, walang alinlangan, buong puso. Yan po yung tiwala na hinihingi namin sa inyo ngayon. Kung hindi man namin makuha ngayong gabing ito, may mga araw at gabi pa ho kayong natitira. Sundan niyo ho kami, makipagbalita po kayo, tingnan niyo ho ang mga nagawa namin, at kung sakaling sapat na po ito, magtiwala po kayo sa darating na eleksyon, iboto niyo po kaming lahat, at itong tiwalang ito, papalitan ho namin ng serbisyo na nararapat agad-agad at walang pinipili. Sino-sino ho ba ang iboboto nyo? Tama si Kuya John, wala ho kaming mayor.
Nagkataon ho, wala kaming mayor. Alam mo, may advantage na may mayor, merong advan- disadvantage na walang mayor. Kami ho, ninanamnam namin ang advantage ng walang mayor. So ang iboboto niyo po sa amin, si Bob Yamilao po bilang Vice Mayor at lima ho kaming mga konsihal. Kung sakasakali lang ho, sabi nga ni Kuya Jun eh, kami ay ganador at saka batikan. Kung sakasakali lang ho ngayong gabi, ang nasa isip nyo lang pong iboto, ako, si Kuya Jun at si kayo, at kung sakasakaling manalo ho kami, hindi ho kami maligaya. Hindi ho kami maligaya. It would be an empty win. Kulang po. Sapagkat, kung may mga programa po kami, at hindi naman po programa nung nakararaming kabila, hindi po namin maipatutupad ito. Kung meron man po kaming pinangako sa inyong binitawan, hindi ho namin magagampanan kasi hindi ho kami ang nakararami. Kaya ang pakiusap ko po sa inyo, kung sakasakaling ibuboto niyo po kaming tatlo, si Konsehal Asuncion, si Konsehal Ebarle, at si Konsehal Mayola, isama niyo na po itong dalawa naming kasama. Ang sabi nga nila, baguhan. Pero ang salitang baguhan po, it's a relative term. Depende sa tao. Ito pong si Titos, baguhan in a sense na first time niya hong mangangandidato. In any position, ito po yung first time niya mangangandidato bilang konsehal. Baguhan sa pagkandidato. Pero sa serbisyo, hindi po. Ang tagal ko na pong kasama si Bob, mula nung vice mayor, mula nung naging mayor, mula nung naging vice mayor ulit, nakikita ko po, ito pong si Titos, ito kasi ang kanilang nakababatang kapatid, bunso. At tulad nga ng practice ng Pilipino, mag-uutos yung panganay doon sa ikalawa, yung ikalawa titingnan yung ikatlo, iuutos, iuutos doon sa ikaapat, iuutos, hanggang ang panghuling pinag-utusan po, eh yung bunso. Kung sakasakali pong may iniutos po si Bob, ang kanyang mga kapatid namang iba, wala naman sa Masinloc, ang madalas pong pumunta si Titos. Ang madalas pong magdala ng serbisyo sa inyo noon, hindi nyo lang ho napapansin, ay si Titos. Kung meron man hong mga umabot na pangako si Bob sa inyo, ang inutusan po niya si Titos. So si Titos, in a sense, hindi po siya baguhan. Dati na po siyang naglilingkod sa inyo. Kaya lang, hindi po siya yung type na K S P.
Yung bang nautusan lang minsan, o kung hindi ako nagdala niyan, di wala sana kayo ngayon. Hindi naman ho ganun si Titos. Si Titos po, nandun lang po siya sa gilid, hinihintay niya ang kanyang Kuya Bob, tawagin siya, magdala ho ng serbisyo, mailapit ang kanyang Kuya Bob sa mga nangangailangan at sa kanya pong kuya. Ganyan po si Titos. Kaya in a sense, hindi po baguhan si Titos. Datihan na po siyang nagsisilbi sa inyo, sa bayan at sa mga maka-B O B. O yan. Kaya po kayo, kung sakasakali po, at sana mangyari, iboboto niyo po si B O B, ang isunod niyo po kagad na iboto, sino po? Si Titos po, yung kanyang kapatid. So dapat po, ang boto ni Bob at boto ni Titos, parehas. O kaya, mas higit pa kasi mas gwapo daw si Titos kaysa kay Bob. O yan. Ito naman pong si Romel Elbo, baguhan din kung tawagin. Kaya lamang, baguhan, first time na kandidato sa politika. Pero alam niyo po, nabantayan ko rin po itong taong ito, between a government official giving service and a private private person giving service, sino ang mas may mabigat na ginawa? Sino po? Di ba yung private person? Kasi doon sa government official, it is incumbent upon his position na magsilbi. Kasi tawag ho ng kanyang pwesto. Hindi ba? Tawag ho ng kanyang pwesto na magsilbi kasi nakaupo at may pwesto. Ito pong si Romel, wala pang balak noon na mga kandidato, nagsisilbi na po siya sa tao. Nagbibigay na rin po ng serbisyo. Siyempre, hindi naman natin pwedeng ikumpara yung nasa gobyerno at siya. Kasi yung gobyerno, may mga resources po yun. Galing sa gobyerno. Siya, kung nakapagsilbi man po sa atin, ikukumpara natin, medyo maliit. Pero malaki po yun sapagkat sarili niya pong, si, si, sarili niya pong resources ang kanyang ginamit. Ang hirap po kasi, sana hindi po kayo yung uri ng ikukwento ko ngayon. May mga kandida, ay, may mga bumoboto po kasi, ang sukatan po sa pagboto, eh yung nakabigay sa araw ng eleksyon. Alam niyo po, ako at ang grupo namin, we pray every night and every morning that we make, we wake up. Sana po mas maraming mga kababayan natin ang naniniwala sa serbisyo na hindi binibili. Yung pong serbisyo na galing sa puso. Ano po isang example ko dyan? Baka makakita na naman po kayo ng mga kandidato o ng mga nakaupo, what, thirty-six, di ba three years ito, three years.
Three years. Ang isang taon, twelve months. Kung twelve months times three years, thirty-six months po yan. O, nag-umpisa ho kaming umupo July twenty ten. Nag-umpisa po ang election period March twenty-nine, twenty thirteen. So, April, May. Sabi, isama na natin ang March. So, ano ibig kong sabihin? thirty-six months po kaming nakaupo sa gobyerno. Dapat magsilbi sa inyo. May mga kandidato po na nakaupo ngayon, thirty-three months po silang hindi nagsilbi. thirty-three months pong hindi nakita. thirty-three months na nagtago sa inyo. Pagdating ng tatlong buwan, bago mag-eleksyon, ang dami na naman pong biyayang dala, ang dami na namang ibinibigay sa inyo. Kayo naman po, magpapabola na naman. Dapat tanungin nyo, ano ang ginawa nila nung last thirty-three months? Mag-isip naman po sana ang nakararami. Ano ang ginawa nila nung mga nakaraang thirty-three months? Ang kung ang sagot nyo po, wala. Itong tatlong buwan na naman ito, paliliguan na naman tayo sa plywood, simento, alak, sigarilyo. Ay, ang hirap po ng buhay natin. Hindi ho tayo magpuprogreso sa politika. Kaya po kami, kami po ni Kuya Jun, nakatutulog, nakatutulog po kami gabi-gabi kasi alam po namin araw-araw may natutulungan po kami. Hindi ko na po babanggitin kung sino po yung aming natulungan, baka mapahiya pa po kayo. Pero nakatayo po ako dito sa inyo ngayon, tinititigan ko ang inyong mga mata, sinisiguro ko po, one time or the other, natulungan ko po kayo bilang konsihal dito sa bayan ng Masinloc. At ako po'y maligaya at may lakas loob na nakatayo dito po sa inyo ngayon. Mag may, pag meron pa hong mga magmi-meeting dito, tanungin niyo po, ano ang ginawa mo nung nakaraang thirty-three months na nakaupo ka? Biglang-bigla, magpapakita ka na naman tatlong buwan bago mag-eleksyon. Pag nanalo na naman po yan, ano na naman ang gagawin? For the next thirty-three months, sleep again. For the coming three months, wake up again and give you again. Gusto niyo ba ganun? Huwag naman po sana. Kaya huwag po kayong mahihilo sa ganyan po. Ang kailangan po, nagsiservisyo.
Kaya lang, kung minsan po nahihilo tayo, ano ba ang sukatan natin sa pagbibigay? Naalala ko po yung istoryang itinuro po ng teacher namin na madre nung ako po nag-aaral sa San Andres High School. It's a story about a rich man and a widow. Tatagalogin ko na lang po at ilalagay ko sa makabagong panahon. Ito po ang isang istorya ng isang mayaman at isang mahirap. Yung byuda po comparable sa isang mahirap. Yung mayaman, nagbigay ho ng one thousand. Yung mahirap, nagbigay ho ng sampung piso. Kung titingnan natin, sino ang mas binigay na marami? Di ba yung mayaman? Sino ang mas konting ibinigay? Di ba yung mahirap? Pero kung titingnan po natin, yung mayaman, nagbigay man ng isang libo, sobra po sa pera niya yung ibinigay niya. Samantalang yung mahirap, para lang makapagbigay sa Diyos, pati po yung kanyang pamasahe pauwi na sampung piso, ibinigay niya na ho at naglakad na siya pauwi. Kami po ngayon, kung sakali pong konti ang maibigay namin sa inyo, yan po lamang ang kaya namin, yan po lamang ang laman ng pera namin, hindi na po namin kayang magbigay. Subalit kung ano man ang ibinigay namin, ibinigay na po namin sa inyo lahat, wala ho na ho natira sa amin. Yan po yung tulong na ipinapakita po namin sa inyo. Kaya po wag ho sanang maging sukatan kung magkano ho yung naibigay namin. Kasi po, ang ibinibigay po nila, resources po ng munisipyo. Yung ibinibigay po namin, personal po namin resources. Kaya po hindi ho namin kayang tuparin yun. Ang tanong, dapat noon pa nila ibinigay. Bakit ngayon ka lang? Kung may iba na akong minamahal. Diba? So sa ganyan po, gusto ko ulit-ulitin sa inyo, ito lamang po yung panahon sa araw ng eleksyon na ang mayaman at mahirap pantay sa mata ng batas. Ito lamang po yung pagkakataon na tayo po mga mahihirap, makalalakad tayo ng mataas ang ating mga noo at sasabihin natin sa mga mayayaman, pantay tayo sa araw na ito. Bakit po pantay? Sapagkat ang boto ng mayaman, bibilangin isa, ang boto ng mahirap, bibilangin isa. Pero mas marami ang mahirap kaysa mayaman. Kaya kung tayo pong mga mahihirap, pipiliin niyo po kami, makapwesto, makabalik, mas marami pong bibilangin boto ang mahihirap, matatalo po yung mga mayayaman.
Kaya po, sa darating na eleksyon, ulit-ulitin ko po, huwag niyo hong kalilimutan ang iboto niyo pong Vice Mayor, Bob Yamilao, at ang mga konsehal po, Konsehal June Asuncion, number three, Konsehal Tito Yamilao, number six, Konsehal Kayong Ibarle, number seven, Konsehal Romel Ihanda Elbo, number thirteen, at ang inyong pong lingkod, number eighteen, Nelson El Bangkol Mayola. Maraming salamat po at magandang gabi sa inyo lahat. Ang i-introduce ko naman po sa inyo kanina, yung sinabi ko, mas gwapo sa kanya.